Isang magandang gabi, mga kaprobinsya. Ginabi na ako sa paggagayak ng aming hapunan dahil gabi na rin ako nakauwi galing sa aking pamamasada. Una ay isha-shoutout ko muna yung aking mga supportive kaprobinsya followers na walang sawang sumusuporta sa mga ginagawa kong video sa buhay probinsya. Halika, samahan niyo ako hanggang sa dulo. Isang napakatahimik na gabi sa ating lahat, mga kaprobinsya. Ganito sa amin sa probinsya sa tuwing sasapit ang gabi. Mapapakinggan mo ang mga kulisap na kung saan ay umaawit sa iyong pandinig. Ibang-iba talaga sa probinsya kapag sumasapit ang gabi. Yung napakatahimik na animoy bumabasag sa iyong pandinig sa sobrang katahimikan, lalong-lalo na sa tuwing pagsapit ng pinakamalalim na gabi. Napapalalim na ang aking kadramahan. Heto, at baliktarin naman natin ang ating nilulutong isda. Ikaw, kaprobinsya, ano ba ang kwento mo? Ayan, malapit nang maluto. Halika, kaprobinsya, kain tayo. Ito yung isa sa pinakamagandang tagpo sa isang buhay pamilya, ang maging sama-sama sa hapag ng kainan. Dito pwedeng pag-usapan yung mga magagandang bagay na nangyari sa iyo ngayon buong araw. At sa pamamagitan nito ay mas lalo mong nailalapit ang iyong kalooban sa iyong mga anak. Kamustahin ang araw nila, itanong kung okay lang ba sila, at syempre, ipadama mo ang iyong pagmamahal. Masaya ako na makita silang pinapahalagahan kung ano man yung nakayanan ko ngayong araw. At dahil diyan, ay nakokontento sila kung ano lang yung meron kami. Ikaw, kaprobinsya, ano ba ang kwento mo?
Sino ka ko?
Kung nagustuhan mo ang aking video, ang pag-share ay malaking tulong para sa amin. Maraming salamat, kaprobinsya. Magandang gabi.